Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama, pinapanalangin ko sa iyo ngayon, na gabayan mo ako sa aking tatalakayin ngayon. At sana maintindihan at maunawaan ang aking tatalakayin ng, ng lahat ng mga tagapakinig. Amen. Tatalakayin ko ngayon ang uh, John eleven, thirty-eight to forty-one. Ibinangon ni Jesus si Lazaro mula sa mga patay. Si Jesus na muling namighati ang kalooban ay pumunta nga sa libingan. Ang libingan ay isang yungib na natatakpan ng bato. Sinabi ni Jesus, alisin niyo ang bato. Si Marta na kapatid ng namatay ay nagsabi sa kanya, Panginoon, sa oras na ito ay mabaho na siya, sapagkat apat na araw na siyang patay. Sinabi ni, ni, sinabi ni Jesus sa kanya, hindi ba sinabi ko sa inyo, kung ikaw ay sumasampalataya, makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos? Inalis nga ang bato sa dakong pinaglalagyan nila ng patay. Tumingala si Jesus at nagsabi, Ama, pinasasalamatan kita na ako ngayon ay dininig mo. Al- alam ko naman na ay lagi mo akong dinirinig. Sinabi ko ito alang-alang sa mga taong nakatayo sa paligid, at ito ay upang sila ay sumasam- sumampalataya na ikaw ay nagsugo sa akin. Nang, sina, nang masabi niya ito, sumigaw siya ng malakas ng tinig, Lazaro, lumabas ka. At lumabas ang patay. Ang kanyang mga kamay at mga paa ay natatalian ng telang panlibing. Ang kanyang muka ay nababalot sa isang panyo. Sinabi ni Jesus sa, kan- sa kanila, kalagan niyo siya at pabayaan niyo siyang yumaon. Ang sharing ko dito, ikaw ay sumampalataya at makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos. Ang ibig sabihin ng Panginoong Hesukristo, walang imposible basta't ikaw ay may tiwala at sumasampalataya sa Ama.
Ibuhos mo at itodo mo ang pagtitiwala sa Ama, at pagkatapos nun wala nang imposible. Sa tiwala at pananampalataya, magagawa mo sa Ama, magagawa mo ang lahat. Tulad ng pinakita ng milagro ng ating Panginoong Hesu Kristo. Sumainyo ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos.